Okay, good day guys, no? So mayroon tayo ditong service na LG. Ang problema nito guys, ayaw niya magkarga ng tubig. So nung binuksan natin yung likuran, nakita natin puro ngat-ngat ng daga yung mga wiring. So isa din sa mga cause guys kapag nasira yung ating mga washing machine, una nyong tingnan talaga yung mga wiring, no? Kasi yun ang usual na naging problema, nginangat-ngat ng daga, no? So ito guys, idudugtong natin to, no? So dito sa LG guys, hindi kayo pwede magkabaliktad dito, no? So mayroon naman itong color code, no? Sundan nyo lang yung mga wire na kulay na napuputol, yun lang yung dugtungan nyo, no? Pero hindi nyo pwede ibaliktad guys yung pagsaksak dito sa kanyang socket, lalo na sa inlet valve. Kasi ito ay 12 volts, no? So mayroon siyang negative positive, so hindi nyo siya pwedeng baliktaran. Kasi kapag sinaksak nyo siya ng nakabaliktad, yung positive niya napunta sa negative, ang mangyari niyan guys, magkaroon ng error ang inyong washing machine, hindi siya gagana. At the same time, masisira ang inyong board, no? Kasi magkakaroon siya ng backflow doon sa kanyang current, no? So kailangan tama po yung pagkasaksak, no? So bago nyo siya galawin, ang gagawin nyo, picturean nyo muna, no? Bago nyo siya galawin, para pag binalik nyo na, hindi na kayo malilito, no? So laging picture guys ang technique, no? Kapag kayo ay gumalaw ng isang bagay para hindi kayo malilito, no? So kahit kami guys, may picturean namin kasi hindi naman lahat ng tao ay perfecto pagdating sa ganito, no? So yan. So i-splice na lang naman yung naputol na yan, then lagyan nyo electrical tape, no? Para walang ground. Then pagka naibalik nyo na, na-splice nyo na, lagyan nyo siya ng tape, no? Ayan. So sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no? Message lang kayo sa aming Facebook page sa NORCHER Repair Shop, or dalhin nyo yung mga items or appliance nyo dito sa aming shop sa San Lorenzo, no? So yung address natin nandiyan lang sa taas, ilalagay natin, no? So yun. So kung gusto niyo naman ng home service, no, pwede naman, no? So mayroon naman kaming home service din, no? Pwede rin dalhin sa amin, pwede rin home service, no? Nasa inyo kung saan kayo komportable, no? Ayan. So yun. Okay, ipipix lang natin to guys. So yun guys, no? So ayan, no? Ipipix lang natin to. So kami pala nag-service din kami ng ano guys, Cavite, Laguna, Batangas. Yung Batangas namin guys, hanggang Santo Tomas kami pwede, or hanggang Lipa pwede, no? Pero Batangas City hindi na namin yan narating. Sa bandang area naman ng Los Baños, hanggang Los Baños lang kami guys, no? Hindi na kami lalagpas ng ano, no, Los Baños lang yung kaya natin. Din sa Cavite naman, kaya namin yung Imus, no. So Gentry, yan, yun yung mga kaya, Dasma, no, kaya natin puntahan, no. Sa bandang NCR naman, kaya natin hanggang yung Taguig, no, hanggang Taguig tayo. No, yun. So kung gusto niyo magpa-service sa amin, no, wag niyo lang i-message niyo lang kami sa ating Facebook page, no. So yun, i-fix lang natin to guys, no. So yan, no. So ayan guys, okay na siya, no. Testing na natin, working po siya, no. So yun, ang naging problema niya naman, ngat-ngat lang ng daga, no. So yun lang ang naging issue niya kung bakit ayaw niya magkarga ng tubig, no. So yun, no. Okay, thank you, bye-bye.